Patay dito ang 26 anyos na babae at sugatan naman ang 25 na kasamahang mga pasahero. Makaraang mawala ng preno habang naglulusong sa bahagi ng Sitio Sentro, sakop ng Barangay Butangyad, San Francisco, Quezon. Batay sa report ng pulisya, kinilala ang namatay na si Juanita Sarmiento. Samantala, batay sa pahayag ng driver ng jeep na nakilalang si Brian Katapang, habang minamaniho niya ang kanyang pampasaherong jeep na may plate number W o DWG-523. Habang papalapit siya sa along National Highway patungo sa bayan ng San Andres, Quezon, bigla hindi kumagat ang preno hanggang sa bumulusok na ito sa open canal. Agad naman na naitawag ng mamamayan doon sa Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office para sa agarang pagresponde upang dalhin sa pagamutan ng San Francisco Quezon Hospital ang nasabing mga sugatan. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Benjan Chukia, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo Pilipino.
Sa ikalawang araw, sinuspende ni Iloilo City Mayor Jerry Treñas ang klase sa lungsod dahil sa malawakang power outage. Enero 3 nang unang kinansela ni Mayor Treñas ang klase dahil sa epekto ng blackout. Dahil hindi pa 100% fully restored ang power supply sa lungsod, nagdesisyon ang alkalde na kanselahin na rin ang klase sa ikalawang araw upang makaiwas sa mga estudyante na ma-expose sa sobrang init na posibleng maging dahilan ng sakit na resulta na rin ng kulang na tulog. Una nang nanawagan si Mayor Treñas sa Kongreso na mag-imbestiga dahil ito na ang ikalawang pagkakataon na nakaranas ang buong Panay Island ng malawakang power outage. Una itong nangyari noong April 27 hanggang 29, 2023 dahil sa grid disturbance ayon sa NGCP. Sa nangyaring blackout simula Enero 2 ng hapon, itinurong dahilan ng NGCP ang unscheduled maintenance shutdown ng pinakamalaking power plant sa Panay. Mula sa Aksyon Radyo Iloilo, ito si Grace Bravo. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Patay ang 12 anyos na binatilyo habang sugatan naman ang tatay nito nang maaksidente sila sa kalsada sa bayan ng Mangatarem. Sa ulat ni Mangatarem Chief of Police Major Arturo Melchor Jr., naganap ang insidente sa Romulo Highway, Barangay Bugtong Bulo ng nasabing bayan pasado alas 10 ng umaga kung saan nakilala ang mga biktima na sila Ronald Santos Sr., 50 anyos, ang kasang anak nitong si Reynaldo Jr., kapwa hindi nakahelmet at mga residente ng Barangay Pampano. Sa investigasyon, magkasalubong ang dalawang sasakyan habang tinatahak ang National Highway nang biglang lumiko sa kaliwa ang SUV na minamaneho ni Romeo Eugenio, 58 Anyos, retired Philippine Army at residente ng barangay ng Calabasaan, Mangatarem, na nahagip ng motorsiklo ang kanang huling bahagi ng sasakyan dahilan upang sila ay sumimplang kung saan nagtamo ng sugat sa iba't ibang bahagi ng katawan ng mag-ama na agad namang nadala ng MDRRMO sa paggamutan, subalit idineklarang dead on arrival ng attending physician si Rolando Jr. Ayon pa kay Major Melchor, hindi na nagsampa ng kaso ang pamilya ng biktima dahil nagkaroon na sila ng amicable settlement. Mula sa Aksyon Radyo Pangasinan, ito si Freddy Fajardo, RS38, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Balita mula sa Bicol. Sa pangunguna ni Police Brigadier General Andre Perez Dizon, mas lalo pang pinalakas ang kampanya ng PNP Bicol kontra sa ilegal na droga. Matapos umabot sa halos 2.8 milyon halaga ang nag-shabu ang nasamsam ng PNP sa mga operasyon nito lamang nagdaan na Disyembre. Ayon sa datos ng PNP Bicol, nasa 75 na anti-illegal drugs ang ikinasa. Nasa 69 naman ang bilang ng mga high-value targets na pagdating naman sa illegal na droga ang matagumpay na naresto. Kasabay nito ang pagkasamsam naman na nasa 424 na gramo ng shabu na may halagang aabot naman sa 2,886,000. Lahat naman na naresto ay nasa kustodiya na ngayon ng mga otoridad at nasamsam na ito ay sasampahan ng kasong paglabag sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002. Para sa MBC Network News, Ruel Saldico. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy ang serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino!